Sagutin nyo kung bakit tumitilaok yung manok sa 3 months. So, early mature ba yon? Healthy? So, i-comment nyo kung ano experience nyo. Ito kasi request to ng subscribers natin. Yan. Pinaka the best, pinapakita naman natin yung mapipili nila. No? Itong dalawa. Yan. Yun oh. Ganda nun. Quality niya mga idol. So, gaganda ng hipo. So, good day mga idol. Ito nga naman pala si Tisoy Wonder. So, kung bago lang kayo sa channel natin, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell below para update po kayo sa video natin. So, ngayon mga idol, natagalan tayo mag-video. Pasensya na. Sa mga nagtanong kung ano nga ba yung ginagamit natin na sistema, kung bakit nagiging healthy yung mga manok natin, is napakasimple lang mga idol. So ito, papakita ko sa inyo, simpleng tips lang to. Ginagawa ko ito at syempre, madadagdagan yung gawain ng yung mga handler nyo. Pero hindi naman ganun kahirap to para sa mga handler nyo, no? So, sa mga OFW, sa mga big farm, syempre alam nila yan. Ito lang gagawin nyo. After nyo po makita itong video, sabihin nyo sa handler nyo na pwede nilang gawin to. So, kung ayaw nila, okay lang naman. Wala tayong problema dyan. Kasi sinishare lang natin yung experience natin para din to sa pagiging healthy ng mga alaga nyo. Ito papakita ko mga idol. Araw-araw tayo tumitingin sa kalendaryo, di ba? Para hindi kayo malito na itong gamot yung napainom nyo or ito yung ginagamit nyo is mainonote nyo. Ngayon, papakitaan ko lang kayo ng sample sa mga nagtatanong kung ano yung sistema natin. So, ito yung sistema natin mga idol. So, ito. Meron tayo ditong kalendaryo for the next month to mga idol, no? Ang number one na ginagawa natin, papasok ngayon yung day 1 sa kalendaryo. So, hindi ka malilito kasi titingnan mo yung kalendaryo, di ba? So, example, next month, pumasok si June. Kukunin ko ngayon si Triple X. So, ngayon, ibig sabihin, magpapaligo ako ng Triple X shampoo, no? Gamit natin yung Triple X shampoo kasi napakaganda nito, mabango. Dahil meron siyang cypermethrin, no? Siyempre, meron din aloe vera. So, cypermethrin, yan yung nagbubuksan ng mga kuto. At siyempre, aloe vera, dahil para meron siyang aromatic scent, no? Ngayon, sistema lang ito papakita natin. Day 1, June 1, meron tayong papaligo. Then, after paligo, magpupurga din tayo ng Pepe Dewormer. So, isa sa pinakamaganda na dewormer na ginagamit natin. At syempre, sa mga malalaki, meron din Raptor. So, yan, June 1 yan. Then, after natin kukunin, ililista natin na nagpaligo tayo ng Triple X, Pepe, then Raptor para hindi tayo malilito kung kailan natin ginawa yung pagpurga. At saka, dilyaws. And then, pagdating sa day 2, June 2, meron tayong Bitmin Pro. Yan. So, Bitmin Pro, ganyan. Lalagay lang natin ganyan para hindi tayo malito, no?
Bitmin Pro 357. So meron tayong Bitmin Pro powder para sa mga sisiw, para hindi sila ma-stress kasi pinurga natin, pinaliguan, syempre bibigyan natin ng anti-stress. So ayan. And then, pagdating naman 3 and 4, meron tayo ditong Premoxil powder. Ang pinakamaganda dito, yan yung prevention. So wala silang sakit, di ba? Pero kailangan natin ng prevention kasi minsan kumakain sila, tumutuka sa lupa, madumi. Syempre, napupuno na yung mga bakterya. So kailangan natin bawasan. So, kaya meron tayong prevention. 3 and 4. 2 days natin ginagawa yan sa isang buwan. For prevention mga idol. So, para maiwasan natin na yung sakit. Syempre, maging healthy sila. And then, pagdating naman din, dahil nagbigay tayo ng Bitmin Pro nung first week, second week, magbibigay tayo ng El Toro. So, itong El Toro, para to sa mga mini-maintenance natin ng mga stags. At syempre sa mga cock. Ayan, El Toro. So, muscle enhancer mga idol, no? Maganda dito, meron tong anti-stress. And then, ganun lang ginagawa natin. And then, sa next na calendar, ang gagawin nyo, ilalagay nyo ulit yung system na yan dito sa next month. Yun na yung papagawa nyo sa handler nyo para maging healthy. Tsaka make sure na yung gamot hindi dodoble. So, yun lang mga idol, no? Ito nga pala si Tisoy Wonder. Si shoutout natin yung mga subscribers natin. Ito yung 2 years old natin na sinasabi. So, pa-flex ko, mga ganito po yung 2 years old natin. So, medyo madumi lang yung paa, pero okay lang yan. Ayan, 2 years old. So, hindi ko pa mapa-flex yung iba, no? So, meron tayo dito, apat lang. So, kasi wala dito. Nasa Project 4. Ngayon, bibigyan natin to ng El Toro. So, itong El Toro, muscle enhancer, para mas buong buo yung katawan, no? So, yung taba, magiging muscle. So, ngayon, bibigyan natin ng El Toro. So, pinakamaganda kasi dito, meron siyang muscle enhancer. Ayan. Pakita ko yung mga available natin, no? So, ito mga available natin. So, 3 months old sila. February 4 born. Ayan. So, ganda ng mga sukat. So, ito kasi request to ng subscribers natin. Ayan. Pinaka the best, pinapakita naman natin yung mapipili nila, no? So, sila pipili, bahala sila dito. So, ito yung gray na white leg, nakakross sa pure sweater natin. So, yan. So, ang ganda, no? So, pinakamaganda dito mga idol, 3 months sila, tumitilaok na. So, ibig sabihin, pag tumitilaok yung manok, sagutin nyo kung bakit tumitilaok yung manok sa 3 months. So, early mature ba yon? Healthy? So, i-comment nyo kung ano experience nyo base sa mga tumitilaok ng 3 months old na mga manok. So, yan, dahil maganda sistema natin, nakakita nyo ng feathering nila, no? So, feathering, sikreto yan sa triple X na mga idol, no? So, nagpapaganda kasi siya ng Balahibo. So, then syempre, hindi sila nagkakabulutong, no? Yun yung mga magandang epekto ng gamot natin. So, next, papakita natin yung susunod na alaga natin. So, ito yung pangalawang grace natin mga idol, no? So, based on the sukat, yan, matapang na yan, no? So, 3 months old din to mga idol, no? February 4 born. So, ganda sukat. So, two-way cross, no? Gray sa sweater, no? Ayan. So, pinakita lang kasi natin to para ang purpose niyan sa mga pupunta, eh, hindi niya kailangan pumili para pagdating, alam niya na yung kukunin niya. Ayan. So, ang pula ng mukha, kita niyo naman, papula na yung mata. Then, sa sukat, sa hipo, okay. So, gamit natin dyan yung Vitamin Pro, no? Ayan. So, ito yung green natin, no? So, pangatlo. Ayan. Ang pula ng mukha rin nun, no? Grabe. So, pwede pang model sa El Toro Raptor tsaka Vitamin Pro, no? Gwapo na ito, do. Ayan. So, dahil sobrang init ng panahon, no? Kaya, ganyan. Yellow leg. Ganda rin na sukat, mga idol. So, sa ipo, solid na rin. So, pagdating ng 6 months, pwedeng pwede to. Ito yung pangapat natin, mga idol, no? Ayan. So, based on the sukat, ayan, haba. So, mga station gusto nyo, ayan. Goods na goods. Pakumpleto na rin kasi medyo may lap sila kasi lugon. Pero ngayon, dahil lagi nyo na sila hawakan para hindi maging may lap. Ayan. So, ito naman mga idol, no? Pang limang contestant, no? Lugon na lugon na siya. So, maganda rin dito. Nakakatulong yung mga vitamins na Vitamin Pro dahil stress sila dahil sa paglulugon. So, ngayon, mas isa sa nakakatulong dito yung shampoo, no? Triple X shampoo. So, yan, napakapula rin ng mukha. Yan. So, yun yung ano, pang yellow leg na may pagkaputi. So, sukat, okay na okay. So, sa hipo mga idol, so, depende na sa kursonado yung hipo, no? So, dito tayo sa North Caloocan, no, mga idol, sa mga gustong pumunta. Yan. Then, ipiplex din natin yung mga available na pula na mga baby pullets, no? Papakita ko sa inyo. So, yung mga available naman na lang dyan mga idol is itong dalawa. Yan. Yun, oh. Ganda nun. Quality niya mga idol. So, gaganda ng hipo. And then, syempre, pag hindi niya makuha mga idol, yan yung mga gagamitin. Ito, maganda rin to. Ito. Yan. Available din yan mga idol, no? So, paunahan na lang kayo, no? Ito, ito. Yan, medyo dark. Yan. 5K sweater, pure 5K yan, no? Tapos, ito yung dumaan. Ang gaganda ng sukat mga idol, no? Tsaka yung buntot, tingnan nyo. Tindig, okay na okay. Then, sa sukat naman mga idol, hindi kayo magkakaproblema dahil yung parents niyan, selected natin yan na maayos talaga. So, sinelect natin yung parents nila magaganda. Then, syempre, yung mga pullets na to. So, ayos.
Sa Battlecock, dapat hindi kulang. Sa Battlecock, lagi kang lamang. Huwag kalimutan mag-subscribe, click nyo yung notification bell below para update kayo sa videos natin.